Alam nyo ba na galit na galit na pala itong si Dan Fernandez, Mr. Google, kay Pangulong Duterte noon pa man bago siya maging presidente? Bakit kaya? Bakit ganun na lang ang galit ni Dan Fernandez at dala-dala niya ngayon hanggang ngayon yung galit na yon? Ito ba ang dahilan kung bakit ganun na lang bumira itong si Mr. Google Dan Fernandez sa mga Duterte? Sige, alamin natin. Panoorin natin ito. At malalaman natin kung bakit galit itong si Dan Fernandez kay Pangulong Duterte. Nayayabangan daw ito. Bakit kaya?
Duterte, pero ibahin nyo ang isang kongresista. Naku, init ang ulo ni parang Erwin ito.
Iinit daw ang ulo ni paring Erwin nito. Bakit iinit naman ang ulo ni paring Erwin? Pero take note dito ha. Itong si Erwin Tulfo pala ay maka Duterte. Noon pa yan. Pero bakit bumalimbing ngayon? Bakit tumatakbo siya sa alyansa para sa bagong Pilipinas? I think yun yung ano niya eh. So aligned siya sa administrasyon ngayon. Bakit? E balimbing ka ba, Erwin Tulfo? Bakit? Kasi may kailangan ka. Tatakbo ka kasi bilang bilang senador. So, kapit tuko ka ngayon kay Martin Romualdez. Kapit tuko ka ngayon sa administrasyon. Ganun ba yon? Balimbing din eh, no? O, sige, tuloy natin to. Hindi to tungkol kay Erwin Tulfo pala.
Hindi raw ganoon kabilib si Laguna Congressman Dan Fernandez.
Oh, bakit naman? Bakit? Bakit hindi siya believe?
Mga nagawa ni Digong bilang mayor ng Davao City. Tanong ni Fernandez na isang dating aktor at vice-gobernador ng Laguna kung talagang mahusay si Duterte, bakit inabot daw na higit 2 dekada bago niyang tuluyan na ayos ang Davao City?
Ang tanong dito, naayos ba o hindi? Naayos naman eh. Hindi naman magician si Pangulong Duterte na maayos niya ng pag-upo-upo pa lang niya. Eh si Dan Fernandez kaya, naging mayor na to, di ba? Naging gobernador na din ba to? Vice, gobernador, gobernador. Naging congressman din. May pinagbago ba ang distrito mo, Dan Fernandez? Yun yung tanong dyan eh. Di ba? At least naayos niya kahit ganun katagal. Pakunti-kunti naayos ang Davao City. Tignan mo naman ang Davao City ngayon. Di ba? Maayos. Tahimik.
Safe ang lugar na to ngayon. Eh, yung lugar mo, naayos mo ba? Naging mayor ka, di ba? Yabang talaga dito eh, di ba?
Sa madaling sabi, overrated daw si Duterte. Kung siya raw ang magiging mayor sa loob lang ng 10 taon, ay kaya niyang ayusin at paunlarin ang kahit anong bayan o lungsod.
Oo. Talaga ba? Eh, tumanda ka na yata sa pagiging gobernador eh. Tumanda ka na rin sa pagiging congressman, naging mayor ka din. Ba't hindi mo naayos yung lugar mo? Ha, Dan Fernandez, anyari? Puro yabang kasi.
Mistulang pahiwatig ito na gagawin ng kongresista sakaling manalong mayor ng Santa Rosa City sa Laguna.
Oo. Ano ba yan? Ba't nandyan si Mar Roxas? Ah.
Dagdag pa ni Fernandez, hindi lang si Duterte ang may kakayahan na ayusin
Sino pa ang may kakayahan?
ang bansa. Nandyan din ang kapartido niya si Mar Roxas.
Ayun naman pala. Dilaw. Kalaban pala ng mga Duterte to. Kaya naman pala. Pero di ba, ang mga Dilaw kalaban din ng mga Marcos? Anyari? Bakit tila ngayon eh nagsanib puwersa na ang mga Dilaw at mga Marcos? Paano ba yan? Kinain na ba lahat ng mga Marcoses? Tinanggap na lang ba nila lahat? Lahat ng pang-uusig di umano ng mga Dilaw sa kanila? Anong nangyari? Dan! Ito ba yung dahilan? Hindi nanalo yung manok mo, yung kapartido mo, tinalo ni Duterte. At ngayon, itong si Vice President Inday Sara Duterte, alam naman natin na malakas at malaki ang tsansa na maging presidente. Duterte na naman. Hindi mo kasi matanggap na may Duterte na naman na uupo. Di ba, Dan? O di, paano ba yan? Kung magiging presidente na naman si Vice President Inday Sara Duterte. E di, nganga. Nganga na naman ang Dan Fernandez. Bakit ba? Ano bang tinatago ni Dan Fernandez? Bakit ayaw niyang maupo ang mga Duterte?
Ayun naman pala. Kayo ba mga kapatid na iniwala na overrated si Mayor Duterte?
Ah, naniniwala ba kayo na overrated ang Pangulong Duterte? Sige nga.
Ba, doon tayo sa taga Davao.
Ay, yun ang pananaw ni Congressman Dan Fernandez.
Ah, tignan nyo itong si Erwin Tulfo dito. Babanat. Babanat ngayon kay Dan Fernandez. Bakit noon kayang-kaya niyang banatan ng mga congressman? Pero bakit ngayon? Hindi niya kaya. Ano, Erwin Tulfo, bakit? Kasi kailangan mo ng tulong ng administrasyon ngayon. Bakit hindi mo sila mabanatan? Flood control, sige nga, banatan mo nga.
Pero sabi nga ng mga Bisaya, ilang taon din ba siya naging congressman?
Aha.
Eh, marami bang nagawang batas para sa Laguna si congressman?
Ayun.
Oh.
At hindi lang yun,
Naging vice-gobernador din. Eh,
Oo, naging vice gobernador. Ano, may pangarap ka din bang maging senator, vice president, at presidente, Dan Fernandez? Anyari? Anyari? Anyari sa'yo?
ganun pa rin daw ang Laguna. Natapos na maging vice-gobernador si Fernandez, eh wala pa rin daw nangyari.
Eh, oh, di ba?
Duterte, pero ibahin nyo.
Wala daw nangyari sa Laguna. Kaalyado mo na yan ngayon, no? Nasa ano na, administrasyon na ngayon yan. Erwin Tulfo na yan. Anyari? Asan yung yabang mo? Naging mayor ka. Naging vice governor. Naging congressman. Eh ngayon, tatakbo ka, gobernador. Oh, yung mga ano nito ha, alam nyo na. Ito ba ang gusto nyo maging gobernador? Dan Fernandez. Naku, patay tayo dyan. Wala rin magagawa din yan. Puro yabang. Ngayon, nakikita nyo to, kanina pa yan. Ito yung interview ni Boy Abunda kay Ivana Alawi. Kasi na-link. Na-link. Mang Kanor din yata to eh. <laughs> Na-link din kay Ivana Alawi. Nagkalat na yan sa social media. Laging naka-heart yan kay ano, kay Ivana, laging may patama na comment, may pa-retweet. And take note ah, may mga bulong-bulungan noon no, na naging sila nga. Pero ito, i-deny ni Ivana Alawi na naging sila. Eh, bakit kaya? Bakit ayaw ni Ivana Alawi itong si Dan Fernandez? Kung totoong hindi naging sila. Pero masakit to ah. Oh, eto na.
Bang nililigawan ka ng kaibigang Dan Fernandez?
Ah, totoo ba? Showbiz. Siyempre, kung ano ito, i-deny niya. Pero yung dahilan, totoo kaya yun? Bakit kaya?
No. We're
Ay, ang sakit. No. Ouch.
friends. Yes, I won't deny it. We go out with friends, pero we're not romantically involved, no.
Okay.
Pero nakita kayo sa isang ano nyo, may post na video na nandun sa likod si Dan. Showbiz.
Why not?
Kasi babaero siya. Ayoko ng babaero.
Aray. Ano daw? Babaero ka daw pala, Dan Fernandez.
<laughs> Please.
<laughs> Ganun kasimple.
Oo na. Oo, ayoko.
Oh, ganun kasimple. Babaero si Dan Fernandez. Galing, <laughs> hindi sa akin galing yan ha. Galing kay Ivana yan. Babaero. Oh, gobernador nyo. Magiging gobernador nyo, papayag ba kayong maging babaero? Isip-isip.